So welcome guys. So long ride muna tayo mga idol. So ngayon pupunta kami sa Divisoria mga idol. Kaya samahan nyo kami. Tanza to Divisoria. Let's go!
So ito pala mga lods, ito yung alternate route na papuntang MOA, Pasay, Parañaque at Pitx. So the best shortcut na to na papuntang Pitx. So pag lumuluwas kami na papuntang Divisoria, Quiapo, Santa Cruz at PRC, so dito lagi kami dumadaan. So marami naman tayong makakasabay dito ng mga kapwa natin motor. So birang-bira nga lang dumadaan dito yung mga four wheels. So paghapon, may makikita kayo dyan nagtitinda. May mga nagtitinda ng prutas, nagtitinda ng isda. So paggabi nga lang hindi ako dumadaan dito kasi medyo madilim na, kaya naglalas Piñas na ako. So okay naman dito kasi may mga police station naman. So within 10 to 15 minutes, Bacoor to Pitx. So ganun, kabilis. So mararating mo na yung MOA at Pitx. So the best shortcut na to mga idol na papuntang Pitx at MOA. So sa mga hindi pa nakakadaan dito at hindi pa nakakapasyal mga idol, so eto na, daanan nyo lang to. So ganun kabilis at mapupuntahan nyo na yung MOA at Pitx. So may mapapansin kayo dyan mga idol na stoplight, crossing. So may makikita kayong BPI at Petron. So magle-left turn na kayo dyan para mapuntahan nyo yung Pitx at MOA. So kasi ako mga idol ay diretso na papuntang Parañaque.
Yun, safe tayo mga idol. So salamat po kay Papa Jesus. So nakarating tayo dito sa Divisoria. So mapapansin nyo mga idolo. So may makikita kayo dyan mga nagtitinda ng mga damit. So dyan kami pupunta para sa negosyo namin na t-shirt printing. So pupunta lang kami sa mismong parking, sa pay parking. So doon namin lagi iniiwan si Pasyo.
Sa malapit sa barangay at malapit sa Lucky Chinatown. Sa kakilala na rin kami mga idol kasi suki na rin kami yon para safe na rin si Fazzio pag iniwan natin. At alam mo naman, napakahirap din na iwanan din ng motor kung saan saan. So napaka delikado ngayon pag nakamotor ka. So ito na mga idol, ito yung Lucky Chinatown at yung mismong McDonald's na malapit sa mismong barangay. So dito namin iiwan si Fazzio. Dito kami nagpa-park. At may mga bayad dito mga idol ha. May bayad. So magbabayad kami ng pay parking. So buti na lang umabot tayo at nakahabol tayo kasi napakadami na pala nakapark dito. At kakain muna kami mga idol dahil mahaba-haba yung biyahe natin. So dito kami kakain sa 168. So napakadami din palang mga tao ngayon na pumunta ngayong araw. So maraming salamat sa inyo mga idol. God bless po mga idol.